Imagine, nakadiskubre kayo ng mga kaibigan mo ng isang nakaembalsamong kamay na nagbigay sa inyo ng kakayahang makipag-communicate sa patay. Sa una ay pinaglalaroan niyo pa ito hanggang sa aksidenteng makawala ang isang masamang espiritu at sumapi sa'yo. Tunghayan ang buong kwento nitong pelikulang may pamagat na Talk to Me. Simulan na natin. Nagsimula ang pelikula sa isang party kung saan lahat ng mga tao ay nagpa-party. Maliban na lang kay Cole na pumunta at pumasok sa isang bahay para hanapin ang kanyang kapatid na si Dockett. Nahanap niya ang kapatid niya sa isang kwarto na nakalock. Hindi niya maintindihan ang mga sinasabi ng kapatid niya kaya naman ay sinira na niya ang pinto at kinuha si Dockett na nakahubad pa. Habang naglalakad sila ay tila ba wala ito sa sarili at bumubulong-bulong pa. Binidyohan sila ng mga tao kaya naman ay sumigaw si Cole para patigilin sila nang biglang saksakin siya ni Dockett. Nagulantang at natakot ang mga tao lalo na nang lumabas si Dockett at sinaksak ang kanyang sarili sa mata. Lumipas ang ilang buwan at makikita natin ang teenager na si Mia. Naging malungkutin siya simula nang mamatay ang kanyang nanay na si Rhea mula sa aksidenteng pagka-overdose sa pinagbabawal na gamot. Sila na lang ng kanyang tatay na si Max ang magkasama at simula nang mangyari ang aksidente ay hindi na rin sila nag-uusap. Kaya naman ay madalas siyang nakikisama at nakikitulog sa bahay ng best friend niyan si Jade kasama ng kapatid ni Jade na si Riley at ang nanay nila na si Sue. Isang gabi sinundo niya si Riley matapos makipagbonding sa kanyang best friend. Sa biyahe ay nakakita sila ng naghihingalong kangaroo sa daan mula sa isang aksidente. Rinig na rinig nila ang iyak nito kaya sinabi ni Riley na sagasaan na lang ito para matapos na ang kanyang paghihirap. Sinubukang sagasaan ni Mia ang kangaroo kaso lang ay tinamaan siya ng konsensya kaya iniwasan na lang niya ito at hinatid na pauwi si Riley. Doon ay kinumbinsi ni Jade si Mia na sumama sa party na mangyayari ngayong gabi. Nag-alangan siya sa una pero nagbago ang kanyang isip nang malaman na dadalo rin pala ang boyfriend ni Jade na si Daniel na ex din ni Mia. Hindi alam ni Jade na may nararamdaman pa rin si Mia para kay Daniel. Kasama si Riley ay patago silang lumabas ng bahay at pumunta sa party. Doon ay makikita natin ang pasimuno ng party na sila Hailey at Joss. Nagtipon-tipon sila at inilabas na ang kamay ng isang espiritista na nakaembalsamo. Ang kamay pala na ito ay gagamitin nila para sa kanilang laro na kailangan mong hawakan ang kamay para makakonect sa spirit world at makipag-usap sa mga pag-alagalang espiritu sa mundo. Nagbida-bida si Mia at sinabing gusto niyang mauna sa laro. Nagsindi si Hailey ng kandila at tinuruan si Mia kung paano papaganahin ang kamay. Dinakma ni Mia ang kamay at sinabi ang mga katagang "Talk to me."
Talk to me.
Nagulat siya nang makita ang espiritu ng isang matandang lalaki. Kinolekta niya ang kanyang sarili at sinubukan muli ang laro. Sinabi niya ang "Talk to me" kasunod ng "I let you in" at nakakita siya ng isang nakakadiring itsura ng babae.
Talk to me. I let you in.
Sinapian siya nito at habang sinasapian ay bumibigkas siya ng lumang lengguwahe at tila ba binabantaan si Riley. Lumipas ang ilang minuto bago nila natanggal ang kamay sa pagkakakapit kay Mia. Pagtapos ay umuwi na sila sa bahay nila Jade. Nang malaman nila na may lakad pala si Sue ay nagkaroon na naman ng yayaan para laruin ang Talk to Me. Naunang maglaro ang mga nakakatandang teenagers. Sa laro ay nagkaroon sila ng iba't ibang engkwentro sa mga espiritu. Sinapian din si Daniel ng isang manyakis na espiritu na nakipagtong-to-tong pa sa aso ni Jade. Sinabi ni Riley na gusto niya ring maglaro kaso lang ay pinagbawalan siya ng kanyang ate.
Umalis si Jade. Habang wala si Jade ay pinagbigyan ni Mia si Riley na maglaro sa isang kondisyon na isang minuto lang siya kakapit sa kamay. Pumayag siya at kumapit na sa kamay. Hindi pa umaabot ng isang minuto ay bigla na siyang sinapian ng isang masamang espiritu na nagpapanggap bilang nanay ni Mia na si Rhea. Kinausap niya si Mia at sinabihan na miss na miss na niya ang kanyang anak. Lumagpas na ang isang minuto pero gusto pa rin makipag-usap ni Mia nang biglang magwala ang espiritu sa katawan ni Riley at iniuntog nito ang ulo ni Riley sa lamesa. Dinukot rin nito ang mata ni Riley na kamuntikan ng matanggal. Pagtapos ay wawasakin na sana nito ang bungo ni Riley pero buti na lang ay dumating si Jade at hinarang ang kanyang kamay. Tinanggal nila ang kamay at agad na sinugod si Riley sa ospital. Nakonsensya si Mia at pinlanong dalawin si Riley pero tinaboy siya ni Lasso at Jade na sinisisi siya sa trahedyang nangyari. Maya-maya ay nagkita sila ni Daniel at nagbonding. Nakitulog rin ang lalaki sa bahay ni Mia. Nagising si Mia at nakakita ng espiritu ng isang matandang babae na sinusubo ang paa ni Daniel. Sumigaw siya ng sumigaw hanggang sa magising si Daniel at narealize niya na siya pala mismo ang sumusubo sa paa ng lalaki. Nagalit si Daniel dahil akala niya ay binabastos siya ni Mia. Dahil dito ay nalungkot si Mia at nangailangan ng kausap. Kinuha niya ang kamay at nagsindi ng kandila sa pag-asang makausap muli ang espiritu na inakala niyang nanay niya. Nakuha niya ang gusto niya at ang espiritu nga na ito ang nakausap niya. Sinabi nito na hindi aksidente ang pagkamatay niya at may kinalaman mismo ang kanyang ama sa nangyari. Sinabi rin niya na ang kaluluwa ni Riley ay tinotorture ng mga masasamang espiritu at kailangan niyang tulungan ito. Samantala, sinubukan ni Jade na pagandahin ang pakiramdam ng kanyang kapatid kaso lang ay nakasapi pa rin ang masamang espiritu sa katawan nito. Kinagat nito si Jade at nang malaglag sa sahig ay paulit-ulit na iniuntog ang sariling ulo sa pader hanggang sa dumating ang mga nurse at doktor para i-sedate siya. Nagsama naman sila Mia at Daniel at tinanong sila Hailey at Josh kung saan nga ba nanggaling ang sinumpaang kamay. Nakuha nila ang sagot at natunto nila si Cole, ang unang tauhan sa umpisa ng pelikula na namatayan ng kapatid. Sinabi niya na walang nakakaalam ng pinagmulan ng kamay. Basta ang alam niya ay kusang humihina ang mga espiritu sa katawan na sinapian nito. Ang kailangan lang nilang gawin ay maghintay hanggang sa humina at kusang umalis ito sa katawan ni Riley. Dahil nga sobrang lakas ng espiritu na sumapi sa katawan ni Riley ay natakot sila na baka hindi na kayanin ng katawan niya ang mga pananakit ng espiritu. Nakaisip si Mia ng ideya na padaliin ito. Naalala niya na nakalimutan nilang patayin ang sinindihang kandila noon. Pumunta siya sa ospital kasama si Jade at sinubukang puwersahing palayasin ang espiritu sa katawan ni Riley pero hindi ito gumana. Sinubukan niya ito ulit at nakakita siya ng isang batang babae na nagpakita sa kanya ng isang vision. Sa vision ay makikita natin si Riley na tinotorture ng sandamakmak na mga gutom at uhaw na espiritu at kaluluwa. Wala na siyang magagawa kaya umuwi na lang siya. Doon ay kinausap siya ni Max at sinabihan ng katotohanan tungkol sa pagkamatay ng kanyang nanay. Pinakita ni Max ang suicide letter na iniwan ni Rhea bago siya magpakamatay. Isa itong patunay na hindi aksidente ang pagka-overdose ni Rhea. Umiyak si Mia at pumunta sa kanyang kwarto. Biglang nagpakita sa kanya ang espiritu ni Rhea at sinabi nito na si Max mismo ang nagsulat ng letter at puro kasinungalingan lang ang mga sinabi niya. Pinaalala rin niya na kailangan niyang tulungan si Riley at sinabing kamatayan lamang ang makapagliligtas kay Riley.
Pagtapos ay nilinlang siya ng mga espiritu at sinubukang sapian. Narinig ni Max ang mga kalampag sa kwarto ni Mia at agad na pinuntahan ito. Nakita niya si Mia na lumalaban habang sinasapian pero nang lumapit siya ay bigla siyang sinaksak ni Mia na inakalang espiritu ang sinaksak niya. Pagtapos ay nilinlang niya si Jade para pumunta sa bahay niya. Nagkaroon siya ng pagkakataon para puntahan si Riley pero bago yun ay nakausap niya si Sue. Humingi siya ng tawad kay Mia dahil nga sinisi siya sa lahat ng mga nangyari kay Riley kahit wala naman talaga siyang kasalanan. Pagtapos ay umalis na si Sue at nagkaroon na ng pagkakataon si Mia para mapag-isa kasama si Riley. Sa pag-aakalang maliligtas niya si Riley mula sa mga espiritu ay sinubukan niyang saksakin si Riley pero hindi niya ito kinayang gawin. Kaya naman ay kinidnap na lang niya si Riley gamit ang wheelchair. Samantala, nakita na ni Jade si Max na buhay pa pala. Agad siyang tumawag ng rescue at na-realize niya na may masamang balak si Mia kay Riley. Habang pabalik sa ospital ay nakita niya na kinidnap ni Mia si Riley. Hindi niya alam na kung ano-ano na ang nakikita ni Mia. Kagaya na lamang ang tingin niya kay Riley na isa ng matandang espiritu sa kanyang paningin. Sinabihan siya ni Rhea na itulak ang wheelchair sa kalsada para masagasaan si Riley. Na-realize ni Mia na kailanman ay hindi ito masasabi ng kanyang nanay. Nalaman na niya na hindi niya nanay ang kausap niyang espiritu at minanipula lang siya nito para gumawa ng kasamaan. Lumayo siya sa wheelchair pero bigla siyang tinulak ni Jade sa kalsada sa pag-aakalang may balak pa rin siyang masama kay Riley. Sa kalsada ay mabilis na nasagasaan si Mia ng isang kotse. Nagising siya sa ospital at nakita si Riley na nakarecover na at handa nang umuwi kasama ang kanyang pamilya. Nakita rin niya ang kanyang tatay na magaling na rin mula sa kanyang natamong sugat. Sinubukan ni Mia na sundan at kausapin sila pero hindi siya marinig ng mga ito. Biglang dumilim ang paligid at nakakita siya ng isang kamay na tila ba nakikipagkamay sa kanya. Kinamayan niya ito at bigla siyang nakakita ng mga lalaki mula sa ibang bansa na naglalaro rin ng Talk to Me. Sinabi ng lalaki ang mga katagang "I let you in."
I let you in.
Si Mia pala ay namatay na mula sa pagkasagasa ng kotse at pag-alagala na ang kanyang kaluluwa.